Tayo po kayo. Ayan po, ah, siguro, ah, ano, buena mano lang po ang kulang, eh, no? Oh, may, may sukli pa ako sampo. Ah, ilang butas na, ilang butas po ba yung kailangan?
Eh,
Oh, ito pa isang buena mano po. Ayan, oh.
Oo.
Para bili po kayo ng merienda.
Oh.
Tapos po, may buena mano na, ano?
Oh.
Oh, eh, dagdag nyo na po, ere. Oh, ayan.
Thank you po.
Pero pagka dito lang po namin kayo makikita kung sakasakali.
Oo, oo, dito lang. Eh, pagka ako pumasok ko sa loob ni ni amin para makita niyo.
Oh, ito pa po. Buena mano pa ulit.
Oo, thank you.
Ah, baka swertihin po, pero pag na-i-upload ko po itong video na to, babalikan po namin kayo ni nanay.
Ay, salamat po. Oo, oo.
At kung sakasakali po. Pero ganun pa naman din. Ito pa ulit. Isang butas. Ilan na yung butas? Lima na. O, ayan na.
Ayo.
Di, pagbalik po namin dito, bubuna, bubutasan namin motor. Kayo, kayo na bahalang pananggulong, ha.
Oh, pabomba na lang sa hulihan.
O.
Oo, mamaya lang.
Ayan, ah, saktuhin na po natin anim na butas kasi tatlo yung gulong. Ayan na, may butas kami ng gulong, tatlo.
Ah.
Ayan, ah.
Malambot lang bagya.
Nay, ah, pag ano po, babalik po kami kung sakaling mai-upload po namin ito, no?
Ba?
Oo.
Ah, nag-YouTube po kasi kami, Nay, ah, nadaanan ka namin dito nung Pasko, sabi ko, eh, nandito kayo sa gilid ng gitna ng init. Ano kaya ka ako, makamusta kaya sila kung kumikita ba sila, di ba? Eh, ganun pa man po, eh, wa- kaninang umaga pa kayo pero wala pa kayong buena mano.
Ay, malinaw po kasi ko, walang magawa-gawa.
Ayan po yung kanilang pambulkanize, oh. Ni isa po, ala pa po sila doon na po buena manuhan. Ah, bali forty po daw isang vulcanize po nila mano-mano. Eh, bihira naman po yung nap- napaplat.
Okay ba yung mano?
Tsaka madami pong nagbo-vulcanize na rin.
Bihira akong
Mga bulan.
Ay,
napaplat.
Mm. Ah, ta- tapos po, ah, forty, bali pitong butas din pala.
panghapunan na, ano?
Oo.
Di pa, pa.
Ah, pitong butas.
Talenta lang ako sa buhok.
Ayan, ah, mga kabiyahe pagmamahal, nabutasan po tayo ng pitong butas. Pero kung meron lang pong budget sana, hanggang dalawampung butas po babayaran natin.
Oo.
Pero hindi po, ala po tayong budget ngayon dahil,
Ha? Nag-iinit na.
Okay lang po.
mm, basta po na di,
<laughs>
Ayan na, okay na.
lagi naman dito kayo nagbo-vulcanize pag nadaan po kami dito.
Doon ako kami sa kabila na yun pagkamaga.
Tingnan mo, baka may singaw.
Sa kabila.
Sa hapon lang kami nililipat dito.
Hindi pa di, ang bait din po ni Kuya, Kuya Rolando po ba? Na, na inaalagaan po kayo.
Nel.
Ah,
Hindi po ba mabait po siyang anak, ano? Dahil hindi po siya nag-asawa para maalagaan po kayo, di ba?
Oh.
Paano, tay?
Oo.
May buena mano ka na.
Oo, meron na.
maraming salamat.
Salamat po.
Pero kung ano lang po sana, kung meron lang budget, kahit dalawampung butas sana eh.
Oo.
Opo, maraming
Sabi ko sa,
Salamat po.
salamat.
apo, salamat din po at mm,
Salamat po.
Salamat po.
ingat po kayo dito at mm, babalik po kami kung may pagkakataon ano.
Opo.
At mm, ayan, may buena mano na siguro pwede nang, ano kaya, umuwi na po kaya kayo, madagdagan
Salamat po. Oo, meron na.
Maraming maraming
pa yung butas.
Ay, hindi po.
salamat.
Ah,
Hindi po.
Pa- Para, para po makauwi na rin kayo.
Oo, para makauwi na. Papahinga naman bukas na maaga kami.
Ah, eh, ka, siguro yung pitong butas na yun, okay na kayo ni nanay doon pagbalik na, pagbalik namin, no.
Oo, okay. Oo, pagbalik.
Ah, di ano na po, total, ala nang ma- padilim na, ala nang mapaplat yan, pahinga na po kayo.
Oo. Oo, pahinga.
Ano na, bili mo si, bili mo na lang po ng gatas si nanay kahit isang pack.
Oo. Oo.
Tapos bili kayo ng ulam nyo. Kumadaan po kami dito, ah, lagi po namin kayo kakamustahin.
Kami sa umaga.
Ah, ah, ako po si Kuya Au.
Oo.
Basta Kuya Au po yung aking pangalan.
Oo.
Makikilala nyo naman po agad. Naka-wheelchair po kasi ako. Ah, isa akong P W D din po. Kaya, kaya po, sa tuwing madadaan po kami rito, kahit pangkape lang o pambiling tinapay, isasali ko po kayo sa aming program, program po na, na ginagawa po namin sa araw-araw. At ihahanap ko po kayo ng mga, i, iyaha-, ihahanap po namin kayo ng mga ninang, tsaka ninong na tutulong po sa inyo. Ayan po sila, ah, mga, mga kabiyahe pagmamahal. Kaninang umaga pa po sila pero ah, ala pang apoy yung pambulkanize. Oh. Dahil wala pa raw pong napaplat. Tapos halos marami pong, ah, vulcanizing na po talaga. Paano po? Papaalam na po kami.
Oo. Oo.
Nay, maraming salamat po, Lola at Tatay.
Salamat
Oh.
Salamat po.
Salamat po.
Yan, mag-ina po sila. Bye-bye po. Salamat po. Ingat na lang po, ah.
Opo.
Paano po? Bye-bye po, ah.
Oo.
Apo, salamat po. Salamat din po. Ayan, ah. Papaalam na po tayo.
Bye.
Medyo, ayan, bumababay sila, oh. Pasensya na po sa konti naming naiabot.
Oo.
Ano po lang na yan. Nadaan lang po talaga kami, pero kung sasadyain po namin kayo sa bahay po ninyo, doon po tayo, sisilipin po namin kayo.
Oo. Oo, umaga. Oo.
Dito pa sa bandang looban lang.
Ay, sa loob na
Ano po yung pangalan nyo? Tatay Rolando at si Nanay Estrella.
Ay, hotel.
Ah, Rodel. Ayun, si Tatay Rodel.
Rosalina.
Ah, kapag ka po natuloy po yung aming pabigas, isasali po namin kayo doon. O baka naman marami kayong bigas.
Ay, ako, hindi ka mag-aantay ron.
Ah, na. Ah, yun ang problema po, ano?
Ay, di ko. Oo.
Tara, Kuya Randy.
Sige po.
Ah. Opo, salamat po at ingat po kayo dito sa kalye.
Hmm.
Ah, sana po maraming, maraming, kaya lang marami din kasing vulcanizing na eh. Mm. Babay na po, babay na po na. Oh, bye.
Ah, bye-bye po.
Ay, Tatay Rodel, ingat ha.
Oo.
Salamat sa pagiging mabuting anak. Ikaw nag-aalaga kay Lola. Ayan, ah, bibiyahe na po kami. Ah, bye-bye po.
Sige po.
Ayan. Ah, ayan o.
Bye.
Ayan po sila mga kabiyahe pagmamahal ni Kuya Au. Sa maliit na halaga po natin binigay. Wala po silang sinabi kundi salamat po, salamat po. Kaya ayun.
Yan, ah, tawag po ng ating tungkulin na biyahe pagmamahal. Ah, hindi man po natin. Pero sila po yung nadaanan ko nung, nung nakalabas po ako nung nakaraang Pasko. Nasabi ko, gusto ko makilala po yung dalawang matanda po na yon. Pero ganun pa man po, ah, si Tatay, si Tatay Rodel pala, nanay niya si Nanay Estrella, si Lola. Ah, ganun pa man po, wala siyang asawa pero siya nagtataguyod po kay Lola Estrella. Nakakabilib din, di ba? Nakaka Tapos sa maliit po na na pagmamahal na dala, inabot natin sa kanila, eh hindi po sila, eka nga po, hindi sila nahiya o puro pasalamat po yung maririnig po. Ito po, ah, biyahe po kami ni Kuya Randy. Kasama ko po si Kuya Randy. Ayan. Ayan po si Kuya Randy. Kaway. Pa, Ra, ano, Randy twenty-one, ah, pa-subscribe naman. <laughs> Ayan, traffic po tayo ngayon. Ayan. Papunta po kami sa ano, dito sa labas po ng Japan. Ah, siguro mga alas kwatro na sana umabot kami sa pupuntahan po namin. At ayun, ah, shout out po sa ating mga ninang, mga ninong, at sa ating mga, alam nyo na po, yung ating mga mapagmahal pong mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat. Paano po, bibiyahe na po muna kami. At mm, ayan, matraffic po ang lansangan. Paano po, bye-bye po. Bye-bye.